Bitbit ang sangkaterbang mga dokumento ay pinangungunahan mismo ni DPWH Secretary Vince Dizon ang paghain ng kaso sa Office of the Ombudsman na may kinalaman sa controversial na flood control projects. Ang isinampang reklamo ay ang unang batch pa lamang ng kaso laban sa ilang mga DPWH official sa Bulacan at iba't ibang mga contractors na sangkot sa anomalya. Sinumpaan ni Secretary Dizon ang reklamo sa harap ng opisyales ng anti-graft body, particular na kay Attorney Raquel Rosario Marayaw ng Ombudsman Public Assistance and Corruption Prevention Bureau. Kabilang sa mga respondents ay ang mga dating DPWH Bulacan official na sina District Engineers Henry Alcantara at Brice Hernandez at si Assistant District Engineer JP Mendoza. Kapwa nahaharap ang mga ito sa mga kasong paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, malversation through falsification at violation of procurement law. Una na ring pinatawan ng dismissal from service ng DPWH sa mga nabanggit na mga opisyal. Kabilang din sa inireklamo ay ang mga opisyal ng apat na construction companies, kasama na si Sarah Discaya, ang may-ari ng St. Timothy Construction Corporation, mga opisyal ng Wawao Builders na si Mark Alan Arevalo at mga opisyales ng Sims Construction Trading at I'm Construction Corporation at iba pang mga John and Jane Does. Ito na ang unang batch ng kasong isinampa ng DPWH laban sa lahat ng mga opisyal ng ahensya at pribadong individual na naging instrumento sa pagnanakaw sa multi-billion peso na pondo ng bayan. Giit ni Secretary Dizon, umpisa pa lamang ito dahil ang nais ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay pabilisin at sampahan agad ng kaso ang lahat ng sangkot sa ibinunyag nitong flood control projects anomaly na ang saklaw ay buong Pilipinas. Pilipinas, mula sa Ombudsman, Silvestre Rambo Labay, Radyo Kayumanggi.